Nasugat ako guys, nilagyan ko ng ano, ng ano yung pinino na ano, bayabas. Tatlong daliri yan nasugat. Mabuti hindi natama na ugat. Ayan oh. Mabisa talaga ang ano, bayabas. Ngayon, tatakpan ko ng ano, yung puti na ano, tela. Ah. Nahulog kasi ako, mababa lang naman, kaso lang napakapit ako sa ano, yero. Kaya tatlong daliri ang nasugat talaga. Mabuti na lang may tanim akong bayabas. Ayan. Pinigaan ko muna, saka yung sapal ng bayabas, ip-, ipa-, itinapal ko. Ayan guys, nalagyan ko na. Oh, at least, ayos na ang pagkaano ng bayabas. Dinikdik ko nga pala ng ano, ng almires yung bayabas para pinong-pino. Saka tinapal. Piniga ko muna yung katas bago ti-, bago ko tinapal. Ayan.